What's up mga kaasang? Welcome back to my channel. At for today's video, dito tayo ulit sa farm para silipin yung mga pinaparami nating mga isda. Dito, at uh, yun nga, kailangan natin regular na ano yan, nakakamustahin yan. Uh, kahit once a week mapuntahan natin. No? Tapos ayun, uh, nakakuha ko ng mga bagong ano, uh, bagong line ng H B Blue kasi nga nung nakaraan meron tayo H B Blue pero hindi ko alam kung bakit naging ganun yun. Siguro nahaluan siya ng E B M at uh, <laughs> yung mga female niya mukhang E B M pero yung mga males eh mukhang H B Blue. So nireset ko yon at binenta ko ng chops yung mga H B Blue ko dati. At yun, <laughs> kumuha tayo ng bagong line ng H B Blue. So try natin paramihin to dito. At uh, saan ba natin nilalagay? Ito nga pala ay bakante. So meron tayong dalawang bakante. Diyan, saka yung one, two, three, four, panlima. Dito. So nakalimutan ko na naman magdala ng pan-label. <laughs> Lalagyan ko nga pala ng mga label to para makita natin kung ano yung mga laman nila. So ayun, uh, silipin natin, no? Samahan nyo ako. Silipin natin yung mga isda natin dito kung ano na nangyari. Tapos kukuha rin ako ng konting mga isda dun sa dati natin mga strains para pang stock natin sa ating ano, sa ating shop. Right? So ayun mga kaasang, no, at dahil nga eh, hindi naman tayo dito umuwi at hindi natin araw-araw nakikita itong ating farm, eh pinipilit ko na once a week eh mapuntahan nga sila. So ito na yung mga pinaparami nating mga dinagdag. Tignan natin kung ano na yung mga nangyari dyan sa mga isda natin dito. So ito unang-una yung ating albino full platinum na trio. Ang lalaki na naman nito. Ayan. So ang lalaki na nito. Magda-drop na to ulit for sure. Siguro within this month, July, magda-drop yan ulit. Tapos ito yung ating albino koi guppy na ang tagal-tagal talaga, grabe. Ang tagal-tagal nyo mag-drop. Ilang buwan na yan. Hinihintay ko yan ilang buwan na. Wala pa rin dinadrop. Nakailang lipat na ako sa kanila. Ang lalaki na nila. Wala pa rin dinadrop. So kailan nyo ba ako bibigyan? Ang iniisip ko dito, kumuha ako sa iba ng ano, pang outcross para dyan. Tignan natin kung dadami pa yan. So, dito sa kabila, naglagay tayo ng Blue Panda. So yung Blue Panda guppies, yan yung mga dati ko pang strain. Naglagay tayo ng uh, dalawang trio dito o dalawang pair. At kung makikita nyo, ayan, may mga lumalangoy na mga fry. So hindi naman na ano yan, no? Talaga in-expect ko na na magda-drop talaga to dahil mga dat mga tago ko na to, eh. Ito na yung mga breeders ko na ano, it's uh, Blue Panda guppies. So sure talaga yan magda-drop yan dahil alam ko naman na ano, buntis na yan at noon pa. Hinihintay ko na lang din mag-drop yan noon. Dito naman nilagay ko yung albino yellow lace. Pero hindi ko na yata makita yung male.
Parang hindi ko na makita yung male. Ayan yung female niya. Oh, may fry. Nakita ang fry. Ayan yung female. At yung male eh, hindi ko makita. Hindi ko alam kung nagtatago lang somewhere. Hindi ko makita. Ay, may fry siya oh. Ilang piraso. So yun oh. May nag-comment nga pala no nakaraan. Sabi, paano daw dadami to kung wala daw, ano, kung ganyan lang daw, paano daw dadami yan? So, ayun ako, alam nyo naman yung setup ko. Ganyan lang din naman, magkakasama yung mga breeders, mga fry, breeders fry, kahit yung mga nandun, ilang taon na yan, ilang taon na ganyan setup ko. Na ganito rin naman, mas maayos lang to kasi naka, nakaporma lang yan. Pero yung, yung mga setup ko doon, ganun din naman, hinayaan ko lang. At dumadami naman sila. So, uh, ganyan talaga magparami ng guppy. Hindi naman ako masyadong maselan at hindi rin ako masyadong uh, metikuloso sa pag-aalaga. Kaya nga mura ako magbenta eh. Kasi ito actually hindi ko naman to nakikita araw-araw. At parang ano na lang to, parang ang dating sa akin ito eh ano na lang. Medyo passive income lang to dahil hindi ko talaga siya inaalagaan mabuti para alam mo yun, yung araw-araw papakainin mo ng brine shrimp, hindi ganon. Binibigyan lang namin yun ng P O one na Tati Feeds. Tapos uh, magkakasama sila dyan, tapos dumadami na lang. So wala nang ibang explanation doon, basta nagbe-breed sila dyan, manganganak sila dyan, ganyan ang mangyayari dyan. Tapos yun lang, basta ang setup natin, meron tayong konting halaman, tapos meron tayong airstone. So ayun, dito ko nga ilalagay ito H B Blue, mamaya i-release ko na yan. Dito, ang nakalagay dito ay yung metal snake skin, black tail, ayan, wala pa. Wala pa ako nakikitang fry. Pero ang mahalaga dyan, eh, kompleto sila. So, sooner, magkakaroon din naman ng fry yan. Hintay-hintay lang. Pag sa guppy breeding talaga kasi ganyan. Ito naman yung ating mga ano, Dumbo ear mosaic. Ayan, mga Dumbo ear natin. Wala pa ako nakikitang fry. Medyo tumaba na yung mga females. So, sooner or later, magdodrop yan. Pati dito, meron pa dito. Ano rin to, Dumbo ear. Dumbo ear mosaic. Isang pair lang yun nandito. Wala pang fry. Dito yung ating purple dragon. Itong purple dragon na to, nanganak na yan doon, yung unang pinaglagyan natin. So nilipat ko dito yung mga breeders. At uh, okay pa silang trio. Trio nga ba to? Oh, tama, trio lang to. So active pa rin at uh, kompleto pa rin sila. Yung H B Blue natin. Yan, dalawang ano yan, eh, dalawang trio kasi H B Blue.
Dito naman yung R D S S na freebie sa atin. Freebie lang to guys, nilagay ko lang dito. Pero meron akong isang line pa ng R D S S, yung medyo half moon yun eh. Kaya mas ano yun, mas natutukan ko yun kaysa dito. So itong R D S S na to hindi pa rin dumami pero trio pa rin sila dyan. At goods na goods. Tapos ayun, ito yung ating H B White. H B White, kumpleto sila dyan at may fry na siya. At madami siyang fry. Saan na yun? Ayan. Ayan, iba-ibang size ng mga fry. So ayun, ganyan lang setup niya. Ito, may konting hornwort lang tayo dyan. Madami naman sila, di ba? Tapos dito, H B Red Rose Tail. Ito, wala pang fry. Natanggal talaga natin yung <laughs> mga dahon. Lumulusot dito sa ano natin. Grabe yan talaga magdahon tong ano, puno ng mangga kasi. Ayan o, punong-puno ng dahon. A F R natin, two pairs. Ang ganda ng A F R na to. Pulang-pula. Pero hindi pa tayo binibigyan ng mga fry. Siguro sana pagbalik natin may fry na, no? Ito yung ating uh, tawag dito, albino blue topaz. Wala pa ako nakikitang fry. Kumpleto pa sila. <laughs> Yun ang mahalaga doon. Basta kumpleto sila. Okay na okay yun. Basta walang namamatay. So yung ating, ang laki na ng tiyan nun. Magda-drop na to. Ayan o. Hindi lang makapwesto yan. Yung ating tuxedo, ay tuxedo ito tuloy. Koi P-Dirt. Koi P-Dirt, walang fry pero malapit na yan. Dito yung mga anak ng Purple Dragon. So yung mga fry dati, eh, fry pa rin ba? Medyo lumalaki na yung mga fry niya, hindi ko lang makikita kung nasaan. Yun, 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 yun. Nakikita ko. Ayan na yung mga fry natin ng Purple Dragon. Medyo malalaki na sila. Malapit na mag-juby yan. Bilis lang talaga dito. Full gold. Ito yung ating full gold. Wala pang fry pero ang laki na ng isang female. Antay-antay na lang tayo dyan guys. Itong ating tuxedo koi. Yan, naglagay akong tuxedo koi dito na trio. At yan, dami niya ng fry. Bahala na kayo magparami dyan. Ayan, daming fry. Tapos ito yung mga fry natin ng ano, albino full platinum. Yung mga unang nag-drop dito yan, lalaki na. Bilis talaga lumaki pag ganito setup. So yan yung update natin dito sa set natin ng mga dinagdag. At yun, uh, malapit na rin mag-drop yung mga yan. Hintay-hintay na lang tayo guys. Siguro mga two months makakapag-release na tayo dito ng mga pangilan-ngilan. Tapos yun, oh, pakita ko lang sa inyo yung R D S S ko. Ito yung setup ko ng R D S S. Uh, ganyan lang. May airstone. Tapos sama-sama na. Actually, nagsimula to isang pares. Ngayon, yung binigay sa atin ni Mitra, ang dami na. Ayan, oh. Andyan yung pinaka-pair ko. Tapos yung mga anak nila, eh, nag-breed na rin dyan. Tapos yun, kung makikita nyo, may mga fry na ulit.
Yan. Tapos ito yung magandang R D S S ko kasi ito yung half moon na big dorsal. So iniingatan ko rin talaga tong line na to dahil napakaganda ng line na to. So ayun o. Medyo mura ko to binebenta compared dun sa original na price niya kasi nilagay ko lang naman yan dyan eh. Nilagay ko dyan, binibigyan namin ng P O two. Hindi namin wina-water change. Uh, pag umulan, madadagdagan siya tubig. Pag bumaba yung tubig niya at hindi pa umulan, eh dinadagdagan namin ng tubig. Actually, hindi kami. Si Papa lang naglalagay nun. So, ganun lang ang maintenance. Yan, pati yung ating, uh, ayan, yung ating ano, ang tawag dito, albino red, eh, albino full red, yan, diba? Magkakasama lang sila. So, ganun kasimple lang ang setup. Ganun kasimple lang ang breeding. Walang kahit anong magic, walang kahit anong cheche boreche. Basta lalagay namin dito, papakainin namin araw-araw. Ganyan lang yan. So, ayun, sa mga magtatanong, paano dadami yan? Ganyan setup, eh, dadami yan. <laughs> Hindi ko na kailangan explain kung paano dadami yan. Basta magbe-breed sila dyan, manganganak sila dyan, dadami sila dyan. Ganun lang yun. Huwag na kayong mag-ano-ano. Yung iba kasi, porkit uh, ano yung pag-aalaga nila eh, ganun, eh, akala nila sa iba, eh, ganun din. So, depende yan sa'yo, no, kung ano yung kung ano yung gusto mo, kung ano yung paraan mo, at kung paano ka mag-alaga. Ito na lang, example na lang natin to. Ah. Naglagay ako dito, sa mga hindi pa nakakaalam, no, naglagay ako dito ng two pairs ng ano, tuxedo koi. Tapos nung dumami yung two pairs ko dito, yung mga fry na dinrop no, nilagay ko rin dito yung iba. Ayan, dalawang ano na sila. Dalawang pool na sila. At ngayon nga kukuha ako dito. So nagsimula sa apat na piraso, naging dalawang kiddie pool na sila ng tuxedo koi guppy. So para dumami yon, nag-breed lang sila dyan. Tapos ayan, nag-breed lang sila dyan, magkakasama sila dyan. Ngayon, medyo mura ko to binebenta. Kasi ang dahilan, eh, hinahayaan ko lang sila dyan. Tapos pipili lang ako ng good size, iuwi ko sa, sa shop, ilalagay ko sa shop. Tapos ibebenta ko doon. Ganun lang, walang kahirap-hirap. Tapos itinitira ko yung malalaki. Kasi yun yung mga breeders na mabilis dumami. Ayan, yung malalaki na yan. Mga big mama na yan. Tapos yung ano, yung mga medyo maliit o medyo payat na makukuha ko, ginugroom ko na lang yun sa shop. Doon ko na lang tinututukan yun. Pero dito kasi hindi ako nagkakaling dito eh. Kaling na lang ako dyan pag ano, pag namimili na ako ng kukunin. So may iwan dyan yung maliliit tsaka yung mga malaking malaki. So yung mga good size, yun lang yung kinukuha. So mamaya kukuha ako niyan, tsaka ito kukuha rin ako niyan. So ganun lang yung ano, ganun lang yung paraan natin. Hindi ko pa alam kung kukuha ako nito. <laughs> Wala naman nabili kasi sa akin ito eh. Red balloon platy. Ito, yung sampan na nilagyan natin ng albino koi guppy, eh nilagyan ni Papa ng crayfish. Tapos ang bilis, lum ang bilis lumaki ng mga crayfish dito. Ayan o, yung mga nandyan o. Ang lalaki na guys. Talagang parang naging breeder size na yun o, lumalabas yun. So, So dati maliliit lang yung nilagay namin dito. Ngayon, eh, ganyan kalalaki na. Mga breeder size na yan. So sabi ko nga kay Papa, hayaan na namin lumaki dito. Tapos yun, uh, pag kailangan namin mag-breed, pili lang kami dyan. Tapos nandun kasi yung pinaka-breeder namin eh. Tapos yung mga female na ano, isang male lang yun, tapos nilalagyan namin ng limang female, ganun. Tapos pag buntis na yung female, tsaka namin hinihiwalay sa mga to. So yan, yan, yan. Tapos yun, tsaka sila dumadami. Tapos pag nag, ano na, nag-hatch na, balik ulit din yung female. Ngayon, pag mas marami na kaming uh, breeder, siguro mas mabilis na kami makapagparami. Hindi ko kasi masyadong tinutukan to eh. Yung crayfish na yan, eh dumadami na lang yung bahala na yun dyan. Dati mahina ang benta ko niyan, pero ngayon ang lakas ko makabenta niyan. Kaya naubos yung stock ko ngayon at wala na talaga akong ano, wala na talaga akong mabebenta mga ano, mga crayfish. So yun mga kaasang, no, sana nag-enjoy kayo sa video na to. At ayun, uh, babalik ako dito sa Sabado kasama ko si ano, si Sir Matthew, kasi yung extension na gagawin namin doon, eh babalikan ko yan para ano, para i-ano na, ilinisan yung mga ano kailangan namin linisan para ma- mai-extend na namin itong ano, itong bakod doon sa mas malayo at makapaglagay kami nito kung magkaka-budget. Tapos ayun, lalagyan ko rin ng mga labaraks yan tsaka ano, mga ibang halaman pa. Yun, marami kaming ano, marami kaming plano. Unti-unti namin gagawin. So this Saturday eh babalik ako dito. At yun, abangan niyo na lang yung mga updates ko. At ayun, tapusin na natin ang video na to. Sana nag-enjoy kayo. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.